Uwi na si Florami, guys.
Uli na me, kaya nakakawat ako da.
I love you.
Wala ko mangwanog palidya kay nagdala ko palidya sa adlaw. Oh. 5 days na siguro to na. Mura mo kog nabuong kinangan daghan ko to.
Nabo.
Aga kay kang bisita wa man moabot.
Oh, ikaw na lang nagpapak.
Ako na lang magipangkaon pa.
I love you, Tapurami.
I love you, Day. Bye-bye po. Bye-bye po, Naya.
<laughs> Ani maho kong bawang.
Bye-bye.
Ana dadis Dalton og kuan day motor-motor day.
5 months. Motor na si Zang.
Ah.
Nang, ato na me.
Punta kami Del Monte, guys, sa kapatid ko. Dun sa pundok, dun sa tuktok na yun. Maghatid kami ng ampalaya, guys. Dalawin din namin sila. Ganda ng ano, puting bato. Ito yung travel spot nila. Ah, nila guys, San Senyor Santo Niño Chapel. Sa Kalingganan. Papunta Kalingganan doon. Dito na ang kaahon sa ano, Del Monte. Sa bukid. Del Monte, welcome to Del Monte. Ah. Ganda dito, guys. So, lamig na dito sa kanila. Sagana dito, guys, sa kahoy. Mga ano, yung tsaka mga anong kahoy yan, Joy? Iba-iba. Ha? Yung sa taas ba? Yung sentro, ano, dyan din, sentro Del Monte.
Medyo parang tayo.
Gawa na tayo kina Agnes.
Kanina pa.
Sobrang ahon dito, guys. Oh. Ito yung bulaklak ko. Orange na orange. Ganda dyan na. Sa baba. Dito naman palusong.
Dito, kinanalin guys, oh. Banda, ang dami lang kopra, oh.
Hindi naman. Kadikit ng buto, pasok di ka.
Di ko ba alam bahay nila banda eh.
Dito, ay silingan good.
Dito, kinanalin guys, oh. Banda, ang dami lang kopra, oh.
Hindi naman. Kadikit ng buto, pasok di ka.
Di ko ba alam bahay nila banda eh.
Dito, ay silingan good.
Kinang saging nila guys, oh. Kakatuwa tignan. Puro ano talaga dito guys, oh. Ang daming nyug. Tatayog, no? Ang hirap pa naman. Gawin, magkuha ng, mag ano, gawa ng kopra akyat. Sobrang tayog. Ito yung hanap buhay nila dito guys, oh. Mag-ipon ng mga kahoy, bibinta. 100, isang tali. Ito guys, oh. 100 to isang tali. Maningas to eh. Ganito sila dito guys. Ang layo sa lungsod, layo din sa igiba ng tubig. Tiyaga lang talaga guys. Daming sili guys, oh. Kakatuwa, ang daming sili. Ano yung bahay nila ni Annalyn guys, kapatid ko. Kaso wala sila, walang tao. Magpahinga muna kami dito guys. Sarap mag-upo-upo. Wala si Tita Nalin Beng eh.
Saan?
Umalis sila. Sarap ng bahay nila dito, cute. Malamig. Ano masabi mo, Beng? Gusto mo dito? Sarap dito? Ha? Sagot.
Hmm?
<laughs> Tinutupak guys kay hinihingal kay. Sobrang layo sa kanila. As in bundok talaga. Bukid ba? Nang bahay nila Annalyn guys, oh. Kahit may ganito lang kami dito, okay na. <laughs> Lagi. Ayan guys, oh. Ang ganda din sa bahay ng mga magulang sa asawa ni Annalyn.
Balik ko nila.
Ganda oh, bulaklak.
Balik ang umuha ko.
Kami, guys. Wala yung kapatid ko. Umalis daw. Nagpahilot. Ha? Ha? Eh, Ajoy guys, oh. Ano, babe, gusto mong tumira dito banda?
Maganda naman tirahan dito. Sariwa ang hangin. Dito ganda. Kaso lang, ito, sa makatira dito, wala ang lupa.
Oo nga, no. Pero para sa akin, ayaw ko kasi ang mga bata malayo sa ispaaralan. Yun lang ang dahilan. Pero okay naman yung lugar.
May bala naman ako.
Ha? Saan guma?
Nakuha ko.
Ha?
Kuha ko. Ano ko dali?
Baka kay Kuya Ulan yan.
Ano ko lang yun?
Kuya Ulan, anak ni Tita Nalin. 100 yan, isang tali. 100 daw isang tali ng kahoy. Si Annalyn, nung nagtanong ako. Kaya nga, 100 kasi maningas siya. Maningas. Nung klaseng kahoy yan?
Halo, ginawa nga mahugan eh.
Halo, halo. Ginabi na kami, guys. Ngayon, gabi. Pareho lang. Pareho man lang siguro. Yung flashlight mo, hindi ko napansin. Saan doon? Ganda ng bulaklak, oh. Kakatuwa yung kulay ng bulaklak, guys, oh. Bonggabilya. Fuchsia pink. Tsaka dark pink. Kulay niya. Maganda. Bahay daw to ni ano, guys. Madam Pasita. Isitaw din sila, guys, kahit paano. Ganyan ang masitaw resulta pag tag-init. Kawawa ang mga gulay. Malapit na palang palabas, guys. Din sa may ano, simbahan ng Iglesia ni Cristo. Nabot na kami ng gabi, guys. Uwi na kami ng ano.
Para pa.
Ah, saglit lang. Sarap dito tumira. Ang lamig. Saan banda dyan, babe?
Saan?
Dyan, lugar na yan dyan.
Saan?
Kalingganay.
Saan ba na?
Yan o, dyan. First station mga ano guys. Kalingganay.